Pinag-aaralan na ng probinsya ng Bataan ang pagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng paglubog ng M T Terra Nova. Ipinag-aalala nila maaring maapektuhan ang halos labing isang libong mangingisda sakaling lumala ang oil spill sa lugar. Ang detalye sa ulat ni Ryan Lesigues.
Ah, diver one, check mo yung S L. S L, daanan mo na yung S L. Roger. H L. High level alarm.
Mabusisi, maingat. Ganito kametikuloso ang pagseselyo ng Philippine Coast Guard sa mga valve at pipe ng lumubog na M T K R Terra Nova upang mapigilan ang pagkalat ng karga nitong langis.
Ah, give me a long view. Give me a long view. Focus the camera.
Wala pa tayo kung anong C O T yan.
Okay, okay. Continue, continue.
Sabi ng P C G, naisara na ang mga tumatagas na valve pero kailangang tiyakin na hindi na ito muling tatagas pa. Selyado na ang labing siyam sa dalawamput apat na pressure valves at high-level alarm sensor ng M T K R Terra Nova.
Ah, tama po kayo dyan, sir. So, ang tinitingnan po natin ngayon is, at ang challenges po ng mga salvage, ah, ah, operators po natin, ng mga divers po natin is yung current, yung kuryente po sa ilalim ng dagat. Kaya po natatagalan sila, ah, at nahihirapan sa pagkakandak nito. Though, ang, ah, operation naman po natin ay twenty-four seven, tuloy-tuloy po yung ginagawa nilang assessment, tuloy-tuloy po yung pagsisil at recapping ng mga valves natin.
Hindi basta-basta ang siphoning oras na simulan ito.
Well, ah, yun nga po, kapag po nag-conduct kasi po tayo ng siphoning, mag-o-open po tayo ng mga valvula. At kapag nag-open po tayo ng mga valves, definitely sir, may mga posibleng kumawala na mga langis at magbago po yung, ah, mga, mga, yung bigat po ng barko, gumalaw siya and things of that nature po na inaasahan natin na posibleng magkaroon ng, ah, pagbabago kung saan nakapwesto po yung mga nailagay.
Wala nang limang daang metro ang ating layo doon sa mismong pinaglubugan o yung ground zero kung saan lumubog yung M T Terra Nova dito sa karagatan na sakop ng Limay, Bataan. At mula dito, kita na natin yung mga barko ng Philippine Coast Guard at yung mga oil spill boom na kanilang inilagay. Nandirito na rin itong barkong ito na nasa aking likuran na Helen Marie kung saan ilalagay yung mga hihiguping langis mula doon sa barko. Pinag-aaralan na ng provincial government ng Bataan ang pagdedeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng paglubog ng M T K R Terra Nova. Sa pagtaya ng lokal na pamahalaan, aabot daw sa labing isang libong mangingisda ang maapektuhan oras na lumala ang sitwasyon dahil sa oil spill.
Uh, right now, sir, we cannot see na they are directly affected, but uh, dahil nga may scare ng, ng oil spill, yung ating po mga kababayan ay pwede matakot na mamili ng mga uh, ng mga fish products natin, ano po, or, and or mga aquaculture products natin.
Hindi na ligtas paliguan at pangisdaan ng dagat sa limang barangay sa Limay, Bataan. Kontaminado na kasi ito ng langis batay sa water quality test ng D E N R. Nasa five to thirty milligrams per liter ang nakuhang langis at grasa sa water samples. Mas mataas ito sa nasa two point zero milligrams per liter para ligtas paliguan, habang three point zero milligrams per liter naman para ligtas pangisdaan.
Siguro the fact na it's above standard, um, may epekto yan definitely sa huli at uh, sa, sa tao.
Sa Limay pa lang ipinatutupad ang fishing ban. Samantala, nagdeklara na ng state of calamity ang probinsya ng Cavite sa ilan nitong mga munisipalidad dahil sa oil spill mula sa Bataan. Ayon kay Cavite Governor Jonvic Remulla, kabilang dito ang Bacoor, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naic, Maragondon at Ternate. Umiiral na rin ang no-catch zone sa lahat ng mga uri ng shellfish tulad ng tahong, alimasag at alimango. Sa ngayon, aniya, ay inaasikaso na ng pamahalaang panlalawigan ng Cavite ang pamamahagi ng tulong sa dalawampu't limang libo nilang mga kababayang mangingisda.